So, kailangan ipa, ano mo, patali. Tapos ipapakat ko siya ng one hundred pieces. Tingnan natin kung ano sasabihin ng magkakat dito, guys. Saan ba ako? Parang doon.
Video.
Ay, dito ba doon?
Dito pwede naman oh.
Hindi ko alam eh kung tama yung pinuntahan ko. Continue mo. Guys, hindi ko alam kung tama itong pinilahan ko. Pero i-check na lang natin. Kung tama. May mga nag-clean dun eh.
Ah, busy.
Pwede ba namin ipa-ano, additional cut na lang? Pa-add na lang?
I-add ko na.
Saan?
Ay, check na. Ah, ano pong gagawin sa cut, ma'am?
Pwede daw.
Naka sixteen na po ata ang cut yan, ma'am.
Sige, unahin mo.
Maximum po yung triangle.
twelve lang to.
Ah, twelve. I-check ko lang kung kaya pa yan, ma'am.
Sige, unahin muna si ma'am. Ang bait niya, guys.
Para, ulit pa, ulit.
Ang bait niya. Tayin natin yung reaction niya. Papayag siya sa one hundred.
Ayan si sir, si sir. Istorbohin natin si sir.
Baka magalit. Tayin natin matapos ni nanay.
Okay ka na ba?
Yung pizza ni ma'am. Ayun na guys, ang bait niya. Dapat Matutok mo sa kanya.
Ah.
Ma'am, as per my supervisor daw po, naka twelve cuts na po siya, ma'am. Hindi na siya mai-even po sa sixteen.
Ay, ganon.
Po, naka twelve cuts na kasi siya.
Papakat ko sana siya ng one hundred pieces. <laughs> Para ano, matikman ng mga empleyado namin. Hindi pwede.
Naka twelve na kasi, ma'am.
Yung maliliit,
Pag sinixteen mo siya, ma'am, sobrang nipis na po niya. Hindi na siya sixteen ang kalalabasan mo.
okay lang. Okay lang.
Ano ba?
Oh.
Pwede. Dito mo nga, ganun mo kasi natatakpan ng camera eh.
Ayan.
Yan, ganyan mo. Yan.
Seven, four, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.
Yes, ma'am.
Ma'am, pwede pa ano, pa-cut pa kami. Okay lang na maliliit siya. Ay, ah, pwede guys. Makakatikim silang lahat. Thank you. Pero hindi pwedeng one hundred. Natawa si ate eh.
Basta kung ilan lang siguro yung kakayanin.
Oo nga.
Pwede na yun.
Eh kung one hundred yun yung <laughs>
<laughs> Maliliit lang yun.
Hmm, ay, imagine nga natin one hundred.
Okay lang makatikim sila ng konti.
Eto sa atin na to, ang pepperoni. Ah, cheese! Yan pala yung pepperoni.
Okay. Yan ang masarap.
Okay na to.
Okay lang, masarap.
Yun, okay na yun na kahit konti-konti lang. Makatikim sila. Bawal na raw kasi ang tali, guys, dito sa Quezon City. Kaya hindi na nila itatali. So, ganito na siya.
Vlog kaya, vlog.
Ano tayong magagawa, guys?
Kaya pala. Vlogger po kami.
So, wala talagang tali.
Kung ako, pa two hundred. Ah, bawal na sa Quezon City.
Bawal.
Hmm.
Dito wala na talagang ano, kahit tape, wala. Walang tape. Tape na meron. Ay, ah, tape meron, guys.
Yun.
Pero walang tali.
Tali.
Kasi kon parang considered na plastic. Tape na lang. Para i-tape ni ate yung bunganga. <laughs> Eto, check na natin ha.
Hmm.
Ang ganda pa rin ng pagkakat.
Wow!
Makakatikim pa rin sila ng maayos.
Ilan ba sila?
Marami. Marami sila.
Marami.
Dapat nga one hundred pieces yung cut eh. Para
<laughs> Ang liit lang. Oh, ang laki oh.